Mag-isip pa ako. You muna.
O talagang ano, o ka sa ano, sa bumper, talagang mag-iisip.
Kasi Oo, wala kasi akong nakitang BI dun sa mga pinadalang ano ha. <laughs>
Hmm, nakalimutan lang ilagay, may BI yun talaga, oo. So yaan, magaling ka naman mag-isip, eh, yaan.
Oo. <laughs> Ah, grabe ha. Ah, hmm, ayan, isang ito, from taping na naman may ito naman from shooting years ago. May isang ano, actor na habang nagsho-shooting siyempre malayo yung makeup room, walang tent, eh, kasi ginawa 'to sa isang airport sa Subic. Sa Subic Airport.
Mm.
So, kumbaga yung makeup room niya is malayo, so tired na yung actor.
Subic ba hindi sa Clark? Hindi ba sa Clark?
Ha? Ha? Mm, hindi Subic, sa Subic.
'Di ba sa Clark 'yan?
Yung airport may airport dun na ginagamit pang shooting, eh.
Okey. Land, maliit land, oo.
Ah, tapos Oo, pagod na kasi madaling araw na 'to, eh.
Yung maliit na
Tapos pagod na siya, so instead of going back pa dun sa makeup room kasi nga kukuhanan agad yung eksena niya, humiga na lang siya dun sa floor. Pero nakakabilib kasi yung mga iba yung mga talents nga humihiga dun 'pag pagod, 'di ba? Siya talaga humiga sa floor wala siyang kebs. Ah, nagulat ako 'no, humiga siya 'no, kasi siyempre top ano siya, premium actor na siya 'di ba? Pero wala siyang kaarteng-arteng humiga sa floor ng airport kasi nga sa sobrang pagod.
Sahig. Walang ano, walang hindi siya naglagay ng sapin?
Wala. Wala, pero hindi ko sure ha?
Wala ba siyang Wala siyang assistant?
Meron, eh, pero hindi ko alam kasi galing ako sa ibang part ng airport pagdating ko, ay nakalakad na nandun na siya, di ko alam kung baka inofferan siya ng higaan or ano, pero that time wala siyang dalang ano, eh, sleeping chair, yung mga taping chair na tinatawag, wala, talagang humiga lang siya. Talagang ano siya, cowboy na cowboy sa mga gano'ng sitwasyon, hindi siya maarte.
Hindi
Oo, tinalo pa niya yung mga talents maski pagod na, antok na, talagang nakaupo lang or nakatayo. Ayaw na talaga hindi talaga iupo dun sa sleeping chair, ay sa floor.
Yun talaga hindi kaya sa
Oo, so siya talaga sobrang pagod that time.
Oo.
Mm, that night pala.
Oo, siguro kung I'm sure malinis naman doon, 'di ba?
Mm.
Ako din 'pag hindi Hindi ko
Malinis naman, mm. Tsaka parang naka-jacket naman yata kasi yung eksena, eh, parang kasing, susunduin ba o uuwi siya, basta oo. Kasi yung pelikula din naman kinuhanan din sa ibang bansa yung ibang parts. Yun nga lang hindi naging malakas sa box office 'tong movie na 'to, yung movie na kinuhanan na yun.
Hmm. Talaga? Oo.
Mm.
Ah, anong ano ba, boyfriend ba siya ng isang young actress din?
Ah, nababalitang girlfriend niya yung isang aktres na makakasama niya sa bago niyang serye. Pero wala pa namang kumpirmasyon sa kanilang dalawa.
Hmm, ABS ba 'to o GMA?
<chuckles> Oo. ABS, oo. Tsaka kasi talagang nung nakahiga siya, ay tiningnan ko talagang bakat na bakat yung abs niya dito. <chuckles> Kasi 'di ba naka-shirt lang yung ano, oo.
Yung pinag-interesan Nakakaloka.
<chuckles> Ang bongga. Hindi talagang ano, gusto ko sana mag-offer ng ano, pero na-realize ko wala din pala akong dalang taping chair.
Ano pang clue?
<laughs> Or gusto ko sanang humiga, you want to join?
Ano pang clue?
<chuckles>
Ah, ano pang clue? Ang landi-landi mo.
Ah?
Ah, anong clue?
Ah?
Anong clue?
Papa siya ng bayan.
Ah, naku naman, tapos? Naku, parang nawalan ako ng interes, oo.
Yung <unintelligible> ha. Basta yung palayaw niya ano kilala parang isang letter lang.
Mm, hindi kaya mag-react ang ano, ang isang pamilya?
Ah, depende kung sagrado ang paniniwala nila.
Oo, na hindi dapat humiga basta sa sahig, 'di ba?
<chuckles> Oo, oo.
Oh, mm.
Oo, pero ano niya, napaka-ano niya, hindi siya maarte, 'di ba?
Nandun siya sa Amerika ngayon.
Maski basta Oo.
Kasali siya sa Manila International Film Festival.
Oo, na top 2 yung pelikula niya sa isang film fest.
Maraming natuwa sa kanya, eh, mm. Kasi
Oo, tsaka mabait talaga siya, oo.
Pinapa-picture niya sa airport pa lang, tapos ang bongga 'di ba kasi, dun sa isang bida talaga siya, kasama niya yung ano, yung leading lady niya na nagsabi naman sa isang bagong pelikula na, "I like your bird."
Mm.
Oo, mm.
<laughs> Oo. Oh, kasama din siya sa isang pelikula na nag
Oh, tapos special participation siya sa pelikula, oo.
Oo, pero bawal daw niyang i-promote.
Oo, kahit pa niya 'di ba?
Yung pelikula na yun. Kasi may kontrata yata, na bawal niyang
Mm. Ah, oo. Sana pinangalanan mo nalang si Papa P.
Oh. <laughs> Hayaan natin yung mga ano, mga ating lovely viewers ang maghula.
Hindi. Hindi, parang hindi naman ano, hindi naman pangit yung ano, yung blind item. So, ayaw mong aminin si Papa P 'yan?
<laughs> Ayoko mag-comment para maghula, para mahirapan naman kunwari yung mga viewers.
Oh, sige <unintelligible> Ah, oo, ang initials niya ba ay double? Double P?
Pwede. Oh, pwede.
Mm.
<laughs>
Nakikita mo ba pwede kang mapakanta ng pa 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 pa, pa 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 pa. 'Yan, nasa tono na ba ako? Wala pa rin.
Pwede.
Oo, wala kahit gano'n.
<chuckles> Ayan ha, baka maano ka sa pagkanta ma-strike tayo.
Ah, talaga? <chuckles> Oh, ano pang clue?
<laughs> Oo, at least 'di ba? Yun na, siguro kuha na kuha na nila yan.
Mm. Hmm.